Good morning mga katoyong, syempre nandito na naman tayo, nag-aabang na naman tayo sa mga training ng YB natin. Eh, binitawan sila ng Lucena. So 6:30 in the morning, nirelease ng Lucena yung ating mga ibon. So eto tayo. So ayan mga katoyong, syempre yung truck natin naka-ready na, nakapwesto na sa Lucena kung saan bibitawan. Ganda ng panahon. Tiyak maganda ang mga pauwian natin ngayon mga katoyong. So ika-count na natin itong truck. So 3, 2, 1. So release. So ayan. Nirelease na yung ibon natin 6:30 in the morning from Lucena. So abang-abang na tayo mga katoyong ko dyan, mga tropang kalapatid. Syempre, umpisahan na natin magkape sa ating mga bubungan. Mag-abang tayo, baka iba pa yung maabangan natin. At ayan, kanya-kanyang uwian na yan pagdating sa ere. At lahat nire-release na. So kailangan walang matira sa truck. Ganyan ka agresibo yung ating sa mga loader natin. Syempre, mga tropa rin natin yan. Yan, okay lang. Na-release na sila na maaga, 6:30, Lucena. So abang na. So ako ngayon, mag-aabang na rin tayo. Yan, so release, pailan-ilan na lang yan yung mga naiiwan sa truck. So kinakalampag pa ng ating mga ano yan, tracker. Para walang maiiwan, talagang malinis na malinis. Yan, mga nahuhuli pa yan, mga nahuhuli. Mga huling lumalabas. So ayan, woo, may mahabol pang isa mga katoyong, syempre. Lahat yan mga kauwi ngayon. Good luck sa inyo lahat. So guys, nag-aabang tayo pero may 5 bird na tayo. May isa pang dumating. So ito, tingnan nyo. Bagong dating, time check is 8, is 8, is 8. Yan, yung ating fresh na fresh. Ayan, oh. Papasok na yan sa ating truck. Pasukin na natin para ano. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Yun, pumasok na yung ating Taiwan from Lucena, syempre. Pasok natin ang Taiwan from Lucena. Kararating niya lang 8:20 time check. So, antay pa tayo ng iba. Yan, yung dumating na ngayon, siya yung may itlog. Ilalaro natin siya may itlog. Pero okay lang yan. Kasi motivation natin yan para mabilis. So late siya ngayon, pero okay lang nakauwi. Basta umabot sila sa derby. Kung ilang matira, sila isasali natin sa derby. Siyempre, sila yung subok na natin, yung mga maiwan. Kaya abang pa tayo. So update natin kayo. So guys, pakain muna tayo ng mga YB pa natin.
So nandiyan dyan na yung mga nakauwi. Itong mga green ng singsing. Ayan yung mga uwi. So mga YB pa yan. Mga pang SDR tsaka NDR pa natin yan. Napakain muna natin sila. Tsaka itong mga breeder natin. Yan o. Mga pundasyon natin. Napakain natin sila kasi alas 8 na. 8:30 na. Para makakain na rin yung iba. Yung iba, pag dumating na lang, saka natin papakainin. Hiwalay natin sa double cage yung mga darating pa para makakain sila na maayos. So, thank you very much. Salamat sa inyo mga katoyong ah. Sinamahan nyo ako sa pag-aabang ngayon. Lucena, yung ating mga YB training natin. Meron na tayong 6 bird na pan-training ulit. So, matira matibay kung sino yung maiwan sa derby, sila yung ilalaro natin. So guys, thank you very much. Salamat. Shoutout nga pala kay Ruel Hagons, eh, Sir Ruel ng ARPC, tsaka kay Richie. Shoutout sa inyo lahat dyan. Sa mga tropa nating ARPC. Ang gagaling na niya mga ibon nyo. So congratulations sa nagpuli ngayon. Congratulations sa lahat na napagpawi. So peace out tayo mga katoyong.